Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang isang horror drama film na pinamagatang Martyrs.
C'est fermé, Lucie.
Shoutout po kina Lerian Beletario, Lionel Feliciano, Surina Jabala at Dancer Gabon. Maraming salamat po sa panonood. Nagsimula ang pelikula sa isang batang babae na may mga pasa sa buong katawan na tumatakbo palabas mula sa abandonadong katayan kung saan siya ay ikinulong at pinahirapan. Ang kawawang batang babae na nagngangalang Lucy ay nakatawag ng tulong at hindi nagtagal ay sinalakay ng mga pulis ang gusali upang ipakulong ang mga bumihag sa kanya. Habang naglalakad sila sa tiwangwang na katayan, nakahanap ang mga pulis ng konkretong ebidensya na minsang nabihag si Lucy. Mula dito, sigurado sila na si Lucy ay paulit-ulit na pininsala at pinahirapan. Dahil sa trauma, di nakikipag-usap si Lucy na naging dahilan upang hindi niya masabi sa mga autoridad ang karagdagang impormasyon tungkol sa kanyang pagkabihag o mga nanghuli sa kanya. Ibinigay ng mga autoridad si Lucy sa isang tahanan ng kabataan kung saan nakipagkaibigan sa kanya ang isa pang batang babae na si Anna. Siyempre, umiiwas si Lucy palayo, ngunit kalaunan ay nakuha ni Anna ang tiwala ni Lucy sa paglipas ng panahon. Tinanong ng mga autoridad si Anna sa halip na si Lucy dahil sa kanilang pagsasama at pagkakaibigan. Ipinaalam ni Anna sa kanila na si Lucy ay hindi kailanman nagsalita o nagbanggit ng anumang bagay tungkol sa kanyang pagkabihag o mga bumihag. Naputol ang pagtatanong nang ipaalam sa kanila ng isa sa mga nurse na di dumating si Lucy sa tanghalian. Agad na tinungo ni Anna ang kanilang silid at nadatnan si Lucy na nanginginig sa takot at natatakpan ng mga sugat sa braso sa banyo. Napaluha si Lucy habang nagmamakaawa kay Anna na huwag sabihin kahit kanino. Sinabi niya kay Anna na hindi niya sinaktan ang sarili niya. Naniwala naman si Anna sa kanyang sinabi. Kinagabihan, hinarangan ni Lucy ng upuan ang kanilang pinto bago matulog. Gayunpaman, nang magising siya ng isang masamang panaginip, nakita ni Lucy na bukas ang pinto. Umiyak sa takot si Lucy nang makita niya ito kaya tinawag niya si Anna na mahimbing na natutulog. Pagkatapos ay tiningnan ni Lucy ang pasilyo nang maramdaman niyang may dumaan sa likuran niya, na nag-udyok sa kanya na tumakbo pabalik sa kama at magtago sa ilalim ng kumot. Biglang umupo sa kanyang kama ang isang garalgal na figura ng babae at umangil bago inatake si Lucy.
Matapos ang labing limang taon matapos ang insidente, gising na ang Belfont family at ang apat na miyembro ay nagkumpulan sa hapagkainan para mag-almusal. Mabilis na uminit ang kapaligiran habang ikinukumpara ng ina ang kanyang mga anak. Ilang sandali lang ay tumunog ang doorbell at nang buksan ng ama ang pinto, isang nasa edad na Lucy ang bumaril sa kanya hanggang mamatay gamit ang kanyang shotgun. Sumunod na binaril ni Lucy ang ina bago muling ikarga ang kanyang sandata. Habang ginagawa niya ito, ang anak na babae ay tumatakbo sa itaas habang ang anak na lalaki ay nanatili sa kusina. Hinawakan siya ni Lucy habang tinutukan ng baril at nag-aalangan siyang patayin sila. Tinanong niya ito kung alam ba niya ang ginawa ng kanilang mga magulang. Ngunit nang wala siyang natanggap na sagot, binaril din siya ni Lucy. Pagkatapos nito, umakyat si Lucy sa silid ng anak na babae, kung saan tinapos niya ang buhay ng anak na babae gamit ang dalawang bala ng shotgun. Dahil di alam ang susunod na gagawin, tumawag si Lucy kay Anna sa isang pampublikong telepono at ipinaalam sa kanya na nahanap na niya ang mga taong kumidnap sa kanya at pinarusahan niya sila. Sigurado si Lucy na ang mga taong ito ang sanhi ng trauma sa kanya. Kaya kinuha ni Anna ang address ng tahanan ng mga Belfonts. Habang naghihintay kay Anna, lumitaw ang garalgal na figura ng babaeng at nagtangkang saktan si Lucy. Bagamat natatakot, ipinaliwanag ni Lucy na pinatay niya ang mga taong nagpakulong at nagpahirap sa kanya, kaya maaari na siyang iwan ng nilalang. Gayunpaman, patuloy siyang inaatake ng nilalang. Kaya walang pagpipilian si Lucy kundi tumakbo palabas ng bahay upang iligtas ang kanyang buhay. Diretso siyang tumakbo kay Anna. Habang takot, nanginginig at sugatan, sinabi ni Lucy kay Anna na ang nilalang ay nasa bahay. Iniwan ni Anna si Lucy sa labas at pumasok sa bahay upang tingnan kung naroon nga ang nilalang. Natakot si Anna sa malagim na eksena sa kanyang harapan na naging sanhi ng kanyang paghihinagpis at halos masuka sa pagkasuklam. Nagkulong siya sa banyo, pinapakalma ang sarili nang marinig niya si Lucy na bumalik sa bahay. Pagkaraan ng ilang sandali, kinuha ni Anna ang first aid kit mula sa trunk at sinimulan ang pagtapal ng mga bagong sugat ni Lucy sa likod. Pagkatapos nito, tinulungan ni Anna si Lucy na ilipat ang mga katawan sa banyo at nagpahinga si Lucy sa silid ng anak na babae. Hindi nagtagal, nagising si Lucy sa kakaibang ingay sa bahay. Nang suriin niya ito, nakita niya si Anna na ininilibing ang mga katawan sa labas sa ulan. Si Lucy ay bumalik sa pagtulog habang si Anna ay bumalik sa banyo upang hilahin ang isa pang katawan sa labas. Gayunpaman natuklasan ni Anna na buhay pa ang ina.
Dahil sa sigaw at daing ng ina, muling nagising si Lucy. Nang marinig si Lucy na tumatawag sa kanya, agad na sinabihan ni Anna ang ina na tumahimik. Pagkatapos nito, kinaladkad ni Anna ang katawan ng anak palabas ng silid at pinabalik si Lucy sa itaas. Habang inihahanda ni Anna ang katawan ng anak para sa paglilibing, narinig niya ang tunog ng pagkabasag ng salamin at si Lucy ay sumisigaw. Mabilis na bumalik si Anna sa loob habang ipinagpatuloy ng nilalang ang pag-atake nito kay Lucy. Tinulungan ni Anna si Lucy na makatakas sa nilalang. Isang flashback ay nagpakita na ang nilalang ay talagang isa sa mga babaeng bihag sa parehong katayan at siya ay nakatakas mula noong bata pa si Lucy. Nakasalubong ng batang si Lucy ang babae sa kanyang paglabas at ang babae ay humingi ng tulong sa kanya gamit ang mata dahil ang kanyang dila ay naputol. Gayunpaman, ang batang si Lucy ay walang pagpipilian kundi ang umalis nang wala siya bago siya mahuli ng kanilang mga kidnapper. Ang flashback ay nagtapos at nagpatuloy hanggang sa kasalukuyang panahon. Nagising si Lucy at napagtanto na ikinulong siya ni Anna sa silid. Kasabay nito, sinubukan ni Anna na tulungan ang ina na makatakas sa bahay. Narinig ni Lucy ang mga daing ng ina at napagtanto kung ano ang nangyayari, kaya tumakas siya sa bintana. Habang si Anna at ang ina ay malapit na sa labasan, biglang sumulpot si Lucy at pinalo ng martilyo ang ina hanggang mamatay. Paulit-ulit na sinusubukan ni Anna na pigilan siya, ngunit patuloy na nagpumiglas si Lucy. Nang tapos na siya sa ina, lumipat si Lucy kay Anna. Siya ay nagalit at nasaktan na sinubukan ni Anna na iligtas ang isa sa mga taong nagpahirap sa kanya. Napagtanto ni Lucy na si Anna ay hindi naniwala sa kanya kahit isang beses. Biglang narinig ni Lucy ang mabigat na paghinga ng nilalang sa likuran niya. Ngunit sa halip na tumakas, ipinakita ni Lucy sa nilalang na pinatay niya ang nagpahirap sa kanila. Marahan siyang niyakap ng nilalang. Ngunit pagkatapos ay nagsimulang hiwain ng nilalang ang mga bisig ni Lucy. Agad naman siyang pinuntahan ni Anna matapos marinig ang sigaw ni Lucy. Pero ang nakikita lang ni Anna ay si Lucy ang naghahampas ng sariling mga braso sa sarili. Ito ay nagpapakita na wala talagang nilalang. Sinasaktan lang ni Lucy ang sarili at naghahalusinate na ito ang babaeng iniwan niya sa katayan. Tinakasan ni Lucy ang babae sa pamamagitan ng pagbangga sa salamin at sa sobrang galit at lungkot, hiniwa ni Lucy ang sariling lalamunan sa harap ni Anne. Hindi masyadong malalim ang hiwa, kaya agad na dinala ni Anna si Lucy sa loob at nilinis ang sugat habang binabalot ito ng tela para matigil ang pagdurugo. Si Lucy ay nanatiling walang malay hanggang umaga. Habang kausap ni Anna ang kanyang ina, nakarinig siya ng malakas na ingay. Iniwan niya ang telepono para tingnan ito. Pagkatapos ay nakahanap siya ng isang butas sa dingding sa likod ng isang kabinet.
Binuksan ni Anna ang cabinet at natuklasan ang isang nakatagong hagdanan na patungo sa ibaba. Si Anna ay may dalang flashlight nang siya ay bumaba, kung saan natuklasan niya ang isang underground complex na puno ng mga larawan ng mga tao, karamihan ay kababaihan na nasa matinding paghihirap. Habang nag-iikot pa siya, nakita ni Anna ang isang babae na nakahubad at nakakadena sa isang pader na may metal na blindfold na nakarivet sa kanyang ulo. Bagamat gulat na gulat, pinalaya ni Anna ang kawawang babae na puno ng mga hiwa sa kanyang katawan at dinala siya sa itaas. Sa liwanag, makikita ni Anna na malnourished ang babae. Inilagay ni Anna ang babae sa bathtub kung saan tinanggal niya ang metal na blindfold. Matapos gawin iyon, iniwan ni Anna ang babae para makapagpahinga siya. Sinuri ni Anna si Lucy na namutla. Di nagtagal, napagtanto ni Anna na si Lucy ay patay na. Napaluha si Anna habang humihingi siya ng tawad kay Lucy sa hindi niya paniniwala sa kanya. Hindi nagtagal, nagising si Anna, narinig niya ang masakit na daing ng babae, kaya sinundan niya ang tunog at natagpuan siya sa isang silid na may kutsilyo na sinusubukang putulin ang kanyang braso. Nang subukan ni Anna na pigilan siya, tumakbo ang babae. Ngunit pagkatapos, ang babae ay bumagsak sa lupa na may tama ng baril sa kanyang ulo at isang grupo ng mga tao ang pumasok. Inalis ng mga lalaki ang mga bangkay mula sa bahay habang ang iba pang dalawa ay dinala si Anna sa ibaba sa ilalim ng lupa at kinulong siya at iniwan sa pasilyo. Ang mahiwagang grupo ng mga tao ay inilibing ang pamilya Belfont kasama ang babae at si Lucy. Hindi nagtagal, isang matandang babae ang bumaba sa underground complex at ipinaliwanag na si Lucy ay isa lamang sa maraming biktima ng pagdurusa. Gayunpaman, hindi sila interesado sa mga biktimang ito, ngunit sa paghahanap ng mga martyr na sinasabi niyang bihira. Ipinaliwanag ng matandang babae kay Anna na ang mga martyr ay maaaring makaligtas sa anumang uri ng pagdurusa at dalhin ang lahat ng kasalanan ng mundo. Ang kanilang pagdurusa ang siyang nagpapangyari sa kanila na malampasan at makita ang kabilang buhay. Ang matandang babae ay nagpakita ng mga larawan ng mga patay na babae sa matinding paghihirap na sinasabing buhay pa sa kabila ng kanilang pisikal na kalagayan dahil nakakita sila ng buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang kanilang mga mata ay nagsasabi sa kanya na sila ay buhay pa, at ang mga taong tulad ng matandang babae sa esensya ay lumilikha ng mga martyr. Sinisikap ng grupo ng pananaliksik na makamit ito sa pamamagitan ng sistematikong pang-aabuso sa pag-asang matutunan kung ano ang namamalagi pagkatapos ng kamatayan. Ang grupo ay kumidnap at nagpahirap sa mga kabataang babae tulad ni Lucy na mas malamang na makamit ang isang transcendente na estado dahil sa kanilang malakas na hangarin na mabuhay. Pagkatapos nito, umalis ang matandang babae at nawala ng malay si Anna.
Nagising si Anna na nakakadena sa isang upuan, katulad ng natuklasan sa gusali kung saan nakakulong si Lucy. Sinubukan ni Anna na makalaya, ngunit ang tanging maririnig ay ang kanyang pagsigaw at ang ingay ng mga tanikala na umaalingawngaw. Makalipas ang ilang oras, pumasok sa kanyang selda ang isa sa mga tauhan ng matandang babae at pinilit siyang kumain ng isang uri ng pagkain bago siya bugbugin ayon sa kanilang plano. Ang mga taong ito ay nagpapahirap kay Anna sa higit sa isang paraan araw-araw hanggang sa mawalan siya ng gana na lumaban at mabuhay. Hanggang isang araw, nagsimulang marinig ni Anna ang boses ni Lucy sa kanyang isipan na sinasabi sa kanya na magiging okay siya at hindi na maghihirap pa. Pagkatapos ng mga araw ng pagdurusa sa pisikal at mental na pagpapahirap, dinala si Anna sa isang operating theater kung saan ibinitin nila siya sa isang umiikot na rack. Habang binabalatan siya ng doktor ng buhay, hindi makasigaw si Anna sa sobrang sakit. Matapos ang malupit na pagpapahirap na iyon, isinabit ng doktor si Anna na ngayon ay walang balat sa tabi ng isang rack sa ilalim ng maiinit na ilaw. Makalipas ang ilang sandali, tinawag ng babaeng nagpapakain kay Anna ang matandang babae sa takot at ipinaalam sa kanya na nagbago ang mga mata ni Anna at maaaring malapit na siya sa transcendence. Nagmadaling lumapit ang matandang babae at dumating sa tamang oras para ibigay ni Anna sa kanya ang kanyang nasaksihan. Kinabukasan, maraming mayayamang tao ang dumating sa bahay kung saan ibinalita ng katulong ng matandang babae ang malaking balita. Si Anna ay isa sa apat na tao na nakamit ang pagkamartir sa kanilang pitumpung taon ng pananaliksik. Sa apat na kabataang babaeng ito, si Anna ang unang nagbigay ng salaysay tungkol sa daigdig sa kabilang buhay at ang matandang babae ay ibabahagi ito sa kanila sa isang sandali. Pagkatapos nito, umalis ang katulong sa pagpupulong at nakipag-usap sa matandang babae. Tinanong siya kung ang anunsyo ay nangangahulugan na may nakita si Anna. Sumagot siya na may nakita nga si Anna at ito ay malinaw at tumpak. Pagkatapos ay tinanong ng matandang babae ang kanyang katulong kung maaari niyang isipin ang buhay pagkatapos ng kamatayan at tumugon siya na hindi niya kaya. Sa loob, ang matandang babae ay nakaupo sa gilid ng bathtub kung saan inilabas niya ang kanyang baril mula sa kanyang pitaka at sinabihan ang kanyang katulong na patuloy na mag-alinlangan bago barilin ang kanyang sarili sa bibig. Pinili ng matandang babae na magpakamatay, marahil dahil sa wakas ay nakilala niya at naging desperado at natatakot sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Nagtatapos ang pelikula kay Anna na nakahiga sa isang uri ng medicated bath sa underground complex, nakatingin sa isang bagay na napakalayo, marahil ay nakakakita ng buhay pagkatapos ng kamatayan. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.